Ladies, may partner ka na ba? May karelasyon ka na ba? Lagi ka bang sinasabihan na mahal na mahal ka niya, pero nambababae siya? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Bakit nambababae pa rin ang lalaki pero lagi niyang sinasabi na mahal niya ako? So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, So, bago natin alamin ang mga dahilan ng lalaki, alam mo, ito ay isang napaka-complex or mahirap ipaliwanag kung bakit may mga ganitong nangyayari. So, umpisahan muna natin doon sa kanyang mga sinasabi or ito yung words versus his actions, di ba? So, sinasabi niya na mahal ka niya, pero ang mga ginagawa niya ay hindi naman akma sa kanyang mga sinasabi. Sa kasabihang action speaks louder than words, yan na ang basihan mo. So, yung mga ginagawa niya, yon ang dapat mong bigyan ng halaga kaysa yung mga sinasabi niya. Ang lalaki na totoong nagmamahal, may respeto yan. Hindi ka niya sasaktan, hindi yan gagawa ng mga bagay-bagay na maaring ikasisira ng pagsasama niyo. Hindi ka pagtataksilan ng lalaki kapag totoong mahal ka niya. So, ano ba ang ibig sabihin nito? Hindi totoo ang kanyang mga sinasabi. So, eto ating aalamin ang mga dahilan kung bakit nambababae pa rin ang partner mo kahit sinasabi niya na mahal ka niya. Number 6, unresolved issues. So, eto na yung meron na kayong mga problema mismo sa inyong dalawa. So, normal sana ang mga ito kasi lahat naman ng mga magkakarelasyon, lalong-lalo na sa mga long term, meron at meron talagang mga hindi pagkakaunawaan yan. Normal yan sa isang ganyang relasyon. Pero kapag yung mga nangyayari ay hindi naaayos at yan ay naipon ng naipon hanggang sa ito na ay hindi na kayang tanggapin, hindi na kaya at sumabog na, di ba? Ganyan na ang mangyayari. Yung isa maaring aayaw na, aalis na, or maghahanap na ng ibang kalinga. At isa yan sa mga dahilan kung bakit yung lalaki ay napupunta sa ibang babae ang kanyang atensyon. Nambababae na siya para lang matakasan yung ganyang mga problema ninyong dalawa. So, ano ba dapat ang gawin? Kapag meron kayong mga ganyang mga hindi pagkakaunawaan, mag-usap kayo, ayusin ninyo, huwag ninyong hayaang lumaki ng lumaki, maipon ng maipon ang mga ganyang mga problema ninyo bilang magpartner or magkarelasyon. So ayan po, ang number 6. Number 5, eto, yung deep-seated insecurity. So alam mo, kapag ang tao ay talagang insecure, lalong-lalo na sa mga kalalakihan, ito yung madalas nilang ginagawa para patunayan nila na sila ay macho, lalaking lalaki. So, nambababae na sila kasi doon nila nakukuha yung validation na sila ay kanais-nais pa at desirable sa paningin ng ibang tao or babae. Dahil sa ganyang insecurity, ayun tuloy, napapasama yung kanyang mga desisyon, okay? Sa halip na ituon mo sa partner mo yung pagmamahal mo, mali yung iyong mga desisyon dahil sa insecurity na nararanasan mo sa sarili mo, mali na ang ginagawa ng lalaki. Number 5. Number 4, eto yung pagkahumaling sa S or ganon. Or ito yung tinatawag na meron ng pagka-addict sa S. Meron talagang mga ganitong individual, mapalalaki at babae. At kung ang partner mong lalaki ay ganyan, maaring isang dahilan yung ganyan, yung talagang hinahanap ng kanyang katawan, ang bagay na yon. Kumbaga, isinisigaw ng kanyang katawan na gusto niyang tumikim, gusto niyang makaranas ulit ng iba. Ganon yon kasi yon talaga ang lumalabas at isinisigaw ng kanyang damdamin, ng kanyang katawan. Compulsion yun eh. Parang isang uri yan ng hindi naman sakit, pero sabihin na natin na disorder. Kumbaga, nahihirapan kang kontrolin, kaya sa halip na gusto mong maging faithful, pero nahihirapan ka kasi taliwas doon sa gusto mong gawin at mangyari. Kaya, ayan tuloy, meron ka ng partner pero pilit ka pa rin naghahanap ng iba, nakikipagrelasyon pa rin sa iba kahit na ikaw ay meron ng partner. So ayan po, ang number 4.
Number 3, ito yung misguided concept of masculinity or ito yung maling pagkaintindi ng pagiging lalaki, ng pagiging macho. Alam nyo, maraming mga kalalakihan ang mindset ay yung pagiging babaero nila, yung marami silang nagiging ibang karelasyon maliban sa kanilang original. Akala nila doon sila mas nagiging lalaki, mas nagiging macho, yung pagiging kanais-nais or desirable sa paningin ng ibang tao. Maling-mali po yun. Kung ganyan pala ang mga pananaw mo sa buhay, dapat hindi ka muna pumapasok sa ganyang seryosohang relasyon. Kasi kung ganyan, wala talagang tatagal sa relasyon. Siguradong babae dyan, babae doon ang mangyayari. Oh, so dapat magpakasawa ka. Mambabae ka ng mambabae hanggang sa dumating yung punto na sawang-sawa ka na at gusto mo nang mag-settle talaga. Kung hindi mo kaya, please lang, huwag ka nang makipagrelasyon muna. Lalong-lalo na yung mga ganyang seryosohang lifetime relationships, okay? Number 3. Number 2, ito yung boredom and need for excitement. So ito yung nakakaramdam siya ng pagkaboring at talagang naghahanap siya ng excitement. Kapag ganito ang mindset ng isang tao, dapat hindi siya pumapasok sa ganyang relasyon. Dapat magpakasawa muna siya, di ba? Kasi biruin mo, makakaramdam lang ng konting boring, nabobore lang siya. Tapos, gagawin niyang dahilan para mambabae. Hindi maaari yon. Pumasok ka sa isang relasyon, panindigan mo yan. Yung mga boring na yan, yung mga maari mong maranasang negatibo, hindi kagandahan sa isang relasyon, normal na nangyayari yan kapag pumasok ka na sa isang relasyon na ganyan. Tapos, maghahanap ka pa ng excitement. Lahat ng tao naghahanap yan ng mga ganyan. Pero dapat kaya mong i-control, pigilan ang mga ganyang nararamdaman mo. Kasi dapat mas lalo mong pinapangalagahan ang iyong relasyon, ang iyong kasama, ang iyong partner. Pumasok ka dyan, minahal mo yan, dapat panindigan mo. Dahilan yan ng mga lalaki or tao na walang commitment sa relasyon. Kumbaga, kapag nakaramdam na ng ganyan, maghahanap agad-agad yan ng iba. At yan ang isa sa mga dahilan. Number 2. Number 1, ito, yung unhappiness in marriage. Ano ba ito? So, literal na hindi siya masaya Pero bakit siya nakipagrelasyon sa iyo kung hindi naman pala siya masaya? Bumuo na kayo ng isang relasyon, maaring isa na kayong pamilya, pero bakit hindi siya masaya? Alam mo, sa dating stage or sa courtship stage, masaya pa kayo. Andyan pa yung thrill, yung excitement, sobrang masaya. Pero kapag nagsama na kayo, doon pala niya marirealize na iba na pala ang kanyang mundong ginagalawan. Ito yung mga lalaki na hindi pala kayang mapunta sa isang relasyon na ganyan. Kaya sila nagiging malungkot, unhappy. Doon na sila naghahanap ulit ng panibagong kaligayahan, ng panibagong excitement at thrill. At yun ay kanyang nakukuha doon sa kanyang mga pambababae. Ito yung mga lalaki na hanggang sa umpisa lang. Yan ang isa sa mga dahilan kung bakit nagsasama kayo pero pilit pa rin siyang naghahanap ng iba. Number one. So, ayan po ang mga dahilan kung bakit nambababae pa rin ang lalaki kahit sinasabihan ka na mahal ka niya. Sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.